Habang abala tayo sa mga kilalang kontrabida tulad ni Hisoka, Chrollo o Meruem, may isang karakter na mas mapanganib at mas malapit sa bida. Siya ang ama ni Gon, si Ging Freecs. At sa likod ng kanyang ngiti, posibleng siya ang itinatagong panganib ng buong kwento. Mula pa sa simula, si Ging ay laging mailap, mapag-isa at punong-puno ng sikreto. Bihira siya magpakita at tila iniiwasan pa ang kanyang sariling anak. Ngunit ang tanong, bakit mga idol? Hindi ba't posibleng ginagawa niya ito upang ilayo si Gon sa isang katotohanang hindi niya kayang tanggapin? Si Ging ay isang double star ruin hunter na may mataas na reputasyon. Ngunit sa mga mas malalim na bahagi ng serye, unti-unti nating nalalaman na siya rin ay may matinding interes sa Dark Continent. Isang lugar na itinuturing na mas mapanganib pa sa kahit anong lugar sa mundo ng Hunter x Hunter. Maraming haka-haka na hindi lang siya explorer, kundi isa sa mga pangunahing utak sa likod ng mga sikreto ng kontinente. Sa pananaw ng marami, si Ging ay isang malayang espiritu. Ngunit kung babalikan natin ang mga kilos niya, tila ginamit niya si Gon bilang isang eksperimento. Pinayagan niyang harapin ni Gon ang pinakamapanganib na sitwasyon mula sa pakikipaglaban kay Pitou hanggang sa pag-abot ng hangganan ng kanyang sariling nen. Lahat ng ito upang masubukan kung hanggang saan ang kayang gawin ng tao. May malalim na teorya ang mga tagahanga. Si Ging Freecs ay direktang inapo ni Don Freecss, ang misteryosong maglalakbay na nakapasok sa east side ng Dark Continent at nagsulat ng Journey to the New World. Kung totoo ito, baka layunin ni Ging na ituloy ang misyon ni Don kahit kapalit nito ang buhay ng marami. Ngayon mga idol, sa sandaling maibalik ang Nen ni Gon at madiskubre niya ang tunay na pagkatao ng kanyang ama, posible kayang humantong ito sa isang matinding labanan. Hindi para sa pagkakaisa ng pamilya, kundi para sa kinabukasan ng mundo. I-share mo ang teoryang ito kung maniniwala kang si Ging Freecs ang susunod na malaking kontrabida sa Hunter x Hunter at i-comment mo si Ging ang tunay na banta. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.